Ganito ang buhay ng mga dating pole dancer sa Taiwan. Ang pagsayaw at pagtanggal ng damit sa mga festivals o sa mga libing ay isang espesyal na tradisyon sa mga probinsya sa Taiwan. Minsan ay mapapanood ang mga pole dancers na naka-miniskirt at ipinapakita ang kanilang mga bra sa mga manonood. Ang pole dancing ay usong-uso ngayon sa Taiwan at ito ay nakaakit ng isang antropologo mula sa ibang bansa na magpunta sa Taiwan at i-feature ang mga Taiwanese pole dancers sa isang dokumentaryo. Ang buhay ng pole dancing queens na sina Tutu at Fung Ting ay naitampok na rin sa ibang mga dokumentarya sa Taiwan. Ayon kay Fung Ting na 31 years old, ang pagiging masigasig ay importante sa kanilang trabaho, maging ang pagkakaiba ng pag-uugali. Ang sabi niya, hindi mo kailangang i-challenge ang opinyon ng ibang tao. Kailangan mo lang na mag-focus sa iyong manonood at gawin ang lahat para sila ay mapaibig sa iyong performance. Ayon naman kay Tutu, 35 years old, mahirap na ngayong maghanap ng pangalawang career matapos maging isang pole dancer. Kaya ang kanyang ginagawa ay nakikipag-inom siya sa gabi sa mga lalaki sa nightclub para kumita ng pera dahil bihira na siyang i-book para sumayaw. Mga pole dancers na minsan ay kumita ng malaki sa pagsayaw, ngayon ay napipilitang mag-perform sa mga mura at lumang truck. Sila ay maikukumpara sa mga showgirls na sinusundan ng kanilang mga fans kahit saan sila magpunta. At kahit mukhang madaling kumita sa pagsayaw, ito ay hindi nakakasiguro ng kanilang kinabukasan. Para sa mga nagsisimula pa lang mag-pole dancing, magpakita ng respeto sa mga nauna sa inyo.